So good day everyone, mga ka-aktor. Magandang magandang buhay sa inyo po dyan. Sana'y nasa mabuting kalagayan po kayo ngayon. So ngayon ay papunta na naman tayo sa trabaho, no? So dito muna ako saglit sa Panabo Park kasi malayo pa naman ang oras. So dito muna tayo sa park mag-stay ng ilang oras para makapag-vlog man lang. So ngayon mga ka-idol, mga ka-aktor, ay magbigay lang muna ako ng trivia or magbigay ng kaalaman kung ano ba yung magandang gawin upang matawag tayong isang magaling na aktor or isang magaling na actress. So una po ang gagawin natin, kung tayo po ay magdadrama po o bibigyan ng isang role sa, kung halimbawa, ang role mo ay isang magnanakaw, no? Magnanakaw sa mga jowa ng iba. Okay, so magnanakaw. So ano ba talaga ang nasa isip mo? Yung ginagawa ng mga magnanakaw. So isipin mo talaga na dapat seryoso, dapat naging active siya, tapos dapat yung alerto palagi, no? At saka pangalawang halimbawa ko ay kung ikaw ay nasasaktan, so ano ba talaga yung emotions? Ano ba talaga yung feelings na nasasaktan na isang tao, no? Ano ba talaga yung magagawa ng isang tao kung siya'y nasasaktan? So di ba iiyak talaga yan, iiyak, tapos yun, like sa ginagawa ko na sumisigaw para ma-release na yung kanyang nararamdaman. Tsaka napakaraming kayang magawa sa isang taong nasasaktan pag yan ay naging role mo sa isang drama. At okay, so pangatlo, halimbawa ko ay halimbawa isa kang ama at isa kang ina, no? So ang role na yan ay dapat isipin mo bago mo i-act, no? Bago mo gawin o bago ka mag-acting na parang ina at ama. So alam naman natin na ang ating ama at ina ay ginagawa ang lahat para sa kanilang mga anak, no? Nagtatrabaho, nagsusumikap ng mabuti, pinapaaral yung mga anak nila, tapos binibigay yung mga gusto ng mga anak nila, no? Okay, so halimbawa naman kung ang mama at papa ay hindi na sinusunod ng kanilang mga anak, parang ano na, yung lumalaban na yung mga bata sa kanilang mama, sa kanilang ama at ina. So ano dapat yung reaction ni mama at papa? So di ba masasaktan talaga si mama at si papa, di ba? O iiyak talaga yan. Tapos magsabi yan na, "Anak, binigay ko naman sa iyo ang lahat. Pero bakit yan lang ang igaganti mo sa akin?" So, yun, no? So, napakarami po, no? Napakarami po ang mga strategy, no? At saka mga kailangan natin gawin upang matawag tayo na best actor. So, actually ako, for my experience lang po ay nagagawa ko po yung mag-acting yung totoong umiyak sa pamamagitan po ng pag-iisip ko ng aking mga problema, no? So, meron akong mga personal na problem, mga nakaraan na problema. So, iniisip ko yun palagi. Tapos, habang sinasalita ko yung mga kailangan kong isalita, so, makakaiyak talaga, no? Makakaiyak talaga ako. So, hindi lang yung acting lang sa facial na ano, sa acting sa mukha, kundi pati na rin sa aking mga mata, no? Meron talagang mga luha na dumadaloy sa aking mga mata. So, iiyak talaga ako kasi naiisip ko yung mga problema ko, naiisip ko yung mga paghihirap ko habang inaabot ko yung mga pangarap ko sa buhay, no? Yun, no? At isa pa, pag about naman sa love life natin, so isipin mo naman yung ano, yung pag nag-a-acting ka bilang isang jowa na parang nasasaktan kunuhay, no? So, ang gagawin mo talaga dyan ay isipin mo yung mga bagay, no, na naibigay mo sa isang taong mahal mo na na-realize mo na nasa huli ay hindi pala maging kayo, no? Isipin mo ng mabuti yun. Isipin mo ng mabuti na akala ko mahal ka niya, akala ko gano'n, akala ko binigay ko na ang lahat, na kaya na niya akong mahalin, pero yun pala ay walang katuturan, no? Hindi pala totoo. So kaya pag mag-a-acting kayo ay Isipin niyo ang kailangan ninyong isipin para makuha niyo yung pinakamimithi mong role or bilang isang actor, no? So, yun lang muna guys, at sana ay meron kayong natutunan tungkol sa pag-aaktor, pag-aakting. Sana ay kung meron pa ba kayong mga katanungan kung ano ba talaga yung mga mas best pa na gagawin para masabi kayong isang actor, ay comment down po, no? Comment down lang po kayo. And then, don't forget to like and share sa ating video, mga ka-actor. So, yun lang muna kasi ako'y papasok na. So, anong oras na ba? Okay, so medyo malayo-layo pa naman ang oras. So, 7:48 pa sa umaga, no? So, yung pasok ko ay 8:30 sa umaga. So, dito muna ako mag-relax, no? Habang mag-video-video po tayo. So, yun lang muna mga ka-actor. At maraming maraming thank you for watching.